Yan ang aking snake plant. Ang daming bulaklak. 10 tangkay. Ang bango niya sa gabi. Araw-araw din, ang bulaklak din. Ang ganda nito. King Oliva plant. Ganda na ng tubo ng dahon. King Oliva plant.
May bulaklak din.
Yan. Ang blue ternate may mga bulaklak na. Ayun, oh. Yan.
Mahulog ka dyan.
Yan, oh. Wala nakaandar, giatay. Yan. Ang aking halaman. Dito sa aming gate sa baba, sa tindahan Barasari. Ano nga tawag nito, de?
Uple.
Ha?
Uple.
Okle. Wala pang bulaklak yung blue ternate mo ay nasa taas.
Nasa taas. Uy, mababasa.
Yung halaman. Nagaling pa to sa, saan to di? Calaca, Batangas?
So sa ano, ibaan.
Ibaan, Batangas. Yan.
Yung rubber plant na yun sa harap. Ito, bumulaklak na din. Sa tabi ng araw-araw.
At ang aking, ano to di? Five fingers.
Oo.
Dito sa harap ng tindahan.
Yung araw-araw itong halaman ito, hindi nawawala ng bulaklak. Umulan man at umaraw. <laughs>
Umulan at umaraw ang itong araw-araw.
Ito, oh. Ang daming bulaklak yan.
Ayan, mga bulaklak nila, oh. Umulan at umaraw, hindi na uubusan ng bulaklak.
Uubusan ng bulaklak. Yung snake plant niya, yung bumulaklak na din.
Yan, tapos itong snake plant ko dito sa tindahan, yan, may bulaklak na rin.
Dalawa. Yan isa.
Dalawa. Yan.
Hindi makita.
Ba't hindi makita? Yan.
Ano na, naulan.
Ang lakas ng ulan dito. Mag-ingat po tayo palagi. May low pressure ba?
Oo, NPA daw, sabi.
Yan ang aking halaman dito sa harap ng tindahan. Yan. Mga bro, mga sis. At ang
Tutok mo dito ibabaw. Diyan ang sa ibabaw, yan.
yan o, bango, mahalimuya kasi namukadkad na ang halaman ng snake plant. Yan, ang bango. Bango-bango. Aking rubber plant na variety is Black Prince. Yan, oh. Naipagtanim ko na si nanay yung pinutulan na ito. Ayan, sumibol na nga, oh. Nasibulan na uli, oh. Yan. Yan ang aking Black Prince na rubber plant. Oliba. Yan. Ito yung pinutol ko din sanga sa rubber plant. Ayan na, tumubo na siya. Oh. Diba, ang ganda rin ng pagkatubo niya. Tataba na rin to. Malakas ang ulan. Yan. Varieties Black Prince. Snake plant. Yan. Yung tatanggal kong patay ng mga dahon, nandyan din sa paso ko nilagay.
Aloe vera. Tataba na. Fortune plant. Ano nga ang tawag nito sa halaman na to, di?
Kalimutan ko rin.
Kalimutan ko rin eh.
Sahod yaman ang tawag nito.
Sahod yaman ang tawag nito eh. Ewan ko kung ano nga to. Ayan, naghahalimuyak ang bango ng bulaklak ng snake plant.